Huwag hayaan ang pagkalimot. Sekreto para iwas dementia at palaging matalas ang isip. Alam mo ba kung ano ang pinakamalungkot na nangyayari habang tayo'y tumatanda? Hindi lang ang mga sakit sa katawan, kundi ang unti-unting paglimot sa mga alaala na minsan ay naging buhay natin. Isang araw, si Lola Nena, 78 taong gulang, biglang hindi na maalala kung saan niya nilagay ang susi. Kinabukasan, naligaw sa pamilyar na kalsada. At paglipas ng ilang linggo, nakalimutan na rin ang pangalan ng sariling apo. Masakit, di ba? Pero alam mo bang pwedeng maiwasan o mapabagal ang dementia kung ngayon pa lang aalagaan na natin ang ating utak? Kaya kung ikaw ay isang senior o may magulang o lola't lolo na gusto mong tulungan, manatili ka hanggang dulo ng video na ito. Dahil pag-uusapan natin ang mga praktikal, natural, at abot-kayang paraan para mapanatiling matalim ang isip kahit lampas 70 ka na. Number 1. Ano nga ba ang dementia? Ang dementia ay hindi simpleng makakalimutin. Ito ay kondisyon kung saan unti-unting humihina ang memorya, pag-iisip, at kakayahan ng utak na makilala ang mga tao o bagay sa paligid. Ang pinakakilala rito ay Alzheimer's disease, pero may iba pang uri tulad ng vascular dementia o dementia dulot ng stroke. Ayon sa Department of Health, dumarami ang kaso ng dementia sa Pilipinas, lalo na sa mga may edad 65 pataas. Ngunit tandaan, ang pagtanda ay hindi dahilan para makalimot. Ang utak, tulad ng katawan, ay pwedeng sanayin para manatiling malakas. Number 2, galaw para sa utak. Sabi nga nila, galaw-galaw para di kalawangin.
Totoo ito, hindi lang sa kasukasuan, kundi pati sa ating utak. Kapag nag-e-exercise tayo, mas dumadaloy ang dugo at oxygen papunta sa utak. Nagbibigay enerhiya sa mga brain cells. Hindi kailangan ng gym o mamahaling equipment. Subukan lang ang mga ito araw-araw. Maglakad sa umaga ng 20 hanggang 30 minuto. Magwalis ng bakuran o maglinis ng bahay. Mag-alaga ng halaman. Sumayaw habang may tugtog sa radyo. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga matatandang may aktibong lifestyle ay mas bihira dapuan ng demensya kaysa sa mga palaging nakaupo. Kaya tandaan, kapag gumagalaw ang katawan, gumigising din ang isip. Number 3, pagkain para maging matalas. Ang susunod na sekreto, pagkain. Ang tamang pagkain ay parang gasolina ng utak. Narito ang mga pagkaing pampatalas: isda, gaya ng bangus, sardinas, tamban, o tilapia. Mayaman sa omega-3 fatty acids na tumutulong sa memorya. Gulay na berde, malunggay, kangkong, spinach, talbos ng kamote. May antioxidants na panlaban sa pagkasira ng cells. Prutas, saging, mansanas, mangga, at grapes nagbibigay ng natural na glucose sa utak. Nuts at seeds tulad ng mani at buto ng kalabasa. May vitamin E na tumutulong sa kalusugan ng utak. Tubig. Huwag kalimutan, ang dehydration ay isa sa mga madalas na dahilan ng pagkalito sa matatanda. Iwasan naman ang labis na alat o asin, asukal at mantika. Ang sobrang kolesterol ay nakakasikip ng ugat at kapag nabarahan ang ugat sa utak, doon nagsisimula ang problema. Kaya kung gusto mong tumagal ang memorya mo, magluto sa bahay, kumain ng sariwa, at uminom ng maraming tubig. Number 4, sanayin ang utak araw-araw. Sabi ng mga doktor, ang utak ay parang kalamnan, kapag hindi ginagamit, humihina.
Kaya kailangan natin itong sanayin araw-araw. Subukan mong gawin ito. Magbasa ng dyaryo o libro araw-araw kahit ilang pahina lang. Maglaro ng puzzle o sudoku. Magkwento sa mga apo. Ang paulit-ulit na pagsasalaysay ay nakakatulong sa memorya. Makinig ng musika. Alam mo bang ang musika ng kabataan mo ay pwedeng magpasigla sa isip? Matutong gumamit ng cellphone. Oo, kahit basic lang. Kasi natututo ang utak sa bagong bagay. Ang mahalaga, huwag mong hayaang tumigil ang utak mo sa pagkatuto. Dahil ang taong patuloy na natututo ay patuloy ding nabubuhay. Number 5, iwasan ang stress at kalungkutan. Ang utak ay madaling maapektuhan ng emosyon. Kapag palaging malungkot, nag-iisa o balisa, tumataas ang stress hormone na cortisol. Sumisira ito sa brain cells. Kaya kung gusto mong lumayo sa demensya, alagaan din ang iyong puso at damdamin. Gawin mo ito, makipagkwentuhan sa mga kapitbahay o kaibigan. Dumalo sa misa o community gathering. Magdasal araw-araw, nakakatulong ito sa pagpayapa ng isip. Magtanim o mag-alaga ng hayop. Nagbibigay ito ng saya at layunin sa buhay. Sa Japan, tinatawag nila itong ikigai, ang dahilan ng pagbangon araw-araw. Kapag may dahilan kang ngumiti at kumilos, mas tumatagal ang isip at katawan mo. Number 6, ang kahalagahan ng tulog. Kapag kulang sa tulog, hindi lang katawan ang pagod, pati utak. Habang natutulog tayo, nililinis ng utak ang mga toxins na naiipon sa araw-araw. Kung palaging puyat, naiipon ang mga lason na nagdudulot ng demensya. Kaya ugaliing matulog ng 7 hanggang 8 oras bawat gabi. Tips para sa mas maayos na tulog. Iwasan ang kape o tsaa sa gabi. Patayin ang ilaw at TV bago matulog. Gumamit ng mahimbing na musika o dasal bago pumikit.
Matulog ng maaga, gumising ng may sigla. Dahil habang natutulog ka, gumagaling at lumalakas ang iyong utak. Kaya mga ka-wisdom, tandaan ninyo ito, ang pagkalimot ay hindi bahagi ng normal na pagtanda. Ito ay senyales na kailangan mong pangalagaan ang sarili. Hindi mo kailangang bumili ng mamahaling gamot para maging matalas ang isip. Kailangan mo lang ng disiplina sa pagkain, galaw araw-araw, masayang pananaw sa buhay, at pagmamahal sa sarili. Alagaan mo ang utak mo tulad ng pag-aalaga mo sa pamilya mo, dahil ang mga alaala mo, ang mga kwento ng iyong kabataan, ng iyong pag-ibig, ng iyong tagumpay, yan ang kayamanang hindi mabibili at ayaw nating mawala. Kaya simula ngayon, sabihin mo sa sarili mo, hindi ako makakalimutin. Ako ay matalino, aktibo, at buhay. At kung may kakilala kang senior na palaging nakakalimot, ibahagi mo sa kanya ang video na ito. Dahil baka ito ang simula ng pagbabalik ng kanyang sigla at memorya. Maraming salamat sa panonood. Kung may natutunan ka, ibahagi ito sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang gabay at impormasyon para sa kalusugan ng ating mga senior. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.